Buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po, at welcome back din sa ating Roof Deck Gardening. And for today's vlog, ang video natin sa araw na to, papakita ko sa inyo itong aking nasa likuran na napakagandang mga bulaklak na pinupupog ng mga bubuyog. Ayan, nakakatuwa po. Ayan. So tingnan na, papakita ko muna sa inyo ha, paiikot ko muna kayo dito sa aking mga tanim na bulaklak. Let's go, let's go. Ito po ang aking mga tanim na bulaklak. Ang tawag dito ay PORTULACA. At nakikita nyo, napakaraming bubuyog na pumupupog sa kanyang mga bulaklak para sipsipin ang nektar. Kaya napakaganda po dahil napakalaking tulong sa ating mga bubuyog. Ayan po ang aking mga bulaklak at talagang nakakatuwang tingnan, napakasaya dahil kita nyo naman green na green at napakadaming bulaklak, libo-libong bulaklak ito na talagang pinupupog ng mga bubuyog. So ayan po, success po ako rito at nakakatuwa. Dahil alam nyo po ba, ito yung aking ginawang Tars Garden, yung Volcanic Tars Garden. At ang tinanim ko rito dati, yung ano, pinagsabay ko yan. Tinaniman ko rin to ng mga sili. Sa gitna sili, tapos sa mga gilid, itong bulaklak na to, ito yung tinatawag na PORTULACA, ha? <laughs> Yung tinatawag din yatang, parang tinatawag din itong alimbong eh. Ayan. So, ayan po. Ayan, tinanim ko ng sili ay dahil sa init ng panahon, ay naku po, hindi nagtagumpay ang sili, talagang natuyo sila. At talagang hirap na hirap. Kaya hirap na hirap tumubo dahil nga sa siguro sa init ng panahon. Eh ito, aba, alam nyo ba po ba na ito ay wala pang 2 buwan? Grabe, ang bilis lumago, lalo na ng tag-ulan, no? Ayan, no? Kaya ang ganda-ganda ng tingnan. So, habang pinuputulan ko to, abay lalong dumadami. Kaya napakaganda pong itanim nitong PORTULACA. So, ayan po. At alam nyo ba, ang ginawa ko rito, nung bago ko to taniman, ginawa ko yung ano, yung napanood ko sa YouTube, Hugel Culture. Yung pinakang ilalim, bago ko lagyan ng lupa, nilagyan ko ng mga nabubulok na mga kahoy-kahoy, may konting uling, may mga balat ng buko, balat ng prutas, nilagay ko sa ilalim. Then, saka ko nilagay yung lupa at saka ko tinaniman. At ito po, maganda naging tubo, maganda naging resulta dahil napaka taba po nitong ating mga pananim na bulaklak rito. Ngayon po ay tuturo, alam nyo, i-share ko sa inyo ng konti yung aking konting karanasan kung paano ko tinanim. Simple lang po para may idea rin kayo kasi baka mapahilig din kayo magtanim ng PORTULACA. Ay napakasaya po, ang ganda. Ang bilis lang, madali lang. Ayan. So, share ko sa inyo kung paano ko to tinanim.
Ayan po. Ay, nakakatuwa naman talaga dahil napakaraming bubuyog, oh. Talagang tuwan-tuwa sila dahil meron silang pagkain. Ang laki na naging tulong natin sa kanila. Ayan po, simpleng-simple lang po ang pagtatanim nitong portulaca. Napakadali po. Simpleng-simple, ganito lang. Ikakat natin. Kakat lang natin, cuttings lang po ito. Ayan, nakita nyo ito, hindi pa bumubuka yung bulaklak, oh. Ayan. Ayan, oh. Asan na ba? Nakikita nyo ba? Ayan. Oops, ayan. So, nawala. Ito, isa. Ang nakakatuwa po rito sa portulaca, pag pinuputulan mo to, abay, lalong dumadami. Yan. Yan. So, ito po. Yan. Tatanim na natin. Ayan na po yung lupa. Pag-uugatin muna natin itong mga portulaca cuttings na to dito sa lupa na to bago natin ilipat sa mas malaking sa paso o sa garden. At ito po, kung mapapansin nyo, yung mga kinat ko may mga patubo ng bulaklak. Ayan. So ayan po yan, oh. Yan ang mas magagandang ano kasi ano kagad yan. Kahit yan po naputol na, tuloy-tuloy pa rin yan na bubuka yung mga bulaklak na yan. Ayan, oh. So simpleng-simple, tutusok lang po natin yan. Tusok-tusok, tusok-tusok lang. Yan. Yan. Ayan. Tapos, syempre, diligan natin para mas maganda. Ayan. Yan po. Ganun lang kasimple yan. At yan po ay ano, mag-uugat na yan. Siyempre, pag nagugat na, pwede nating ilipat. Pag lumago-lago na, pwede nating ilipat sa garden na kagaya nito. Yan. Ganun po. So, ayan. After mga ilang ano, medyo lalago-lago na yan, kagaya na po nito. Ayan, oh. Yan, mga cuttings lang din yan, oh. Pero tingnan nyo, namulaklak na. Ayan po. Ayan, oh. Mga cuttings lang din yan. At napakabilis po talaga dumami. So, ayan po. Napakasimpleng tip lang. Ito po yung napakadaling lumago. Napakasimpleng tip lang sa pagtatanim ng portulaca. Ayan po ang aking success sa pagtatanim ng portulaca at napakasaya kong i-share sa inyo itong success na ito.
Dahil kahit po kalalaki kong tao ay nahilig ako sa pagtatanim at ito pati bulaklak ay tinanim ko na rin. At alam nyo, ito po ay nakakatuwa, napakasayang tingnan. At ito po ay isang pagiging mabuting katiwala ng mga ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Itong pagandahin natin itong nature at yun po yung magagawa natin. So maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking mga video. At syempre, bago tayo lumisan, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Muli po, maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. Stay safe. God bless you all. Bye!